Welcome to Pinoy Hugot T V, ang tambayan ng mga certified DonBelle fans at taga-subaybay ng mga nakakakilig na eksena nina Donny Pangilinan at Belle Mariano. Kung kilig at viral moments ang hanap mo, dito ka na. Isang aktwal na video ang nagtrending online matapos itong i-post ng kilalang showbiz reporter na si M J Felipe. Sa video, makikita mismo si Belle Mariano na tila patiently waiting kay Donny Pangilinan, isang simpleng tagpo na naging dahilan ng kilig overload para sa buong DonBelle fandom. Ang naturang video ay kuha sa isang eksklusibong event kung saan parehong invited sina Donny at Belle. Ayon sa caption ni M J Felipe, hindi ito scripted at totoong-totoong tagpo raw ito. Sa footage, makikita si Belle na nakatingin sa paligid, waring naghahanap ng isang pamilyar na mukha, at yun nga ay si Donny. Nang dumating na si Donny, hindi na maitago ni Belle ang kanyang saya. Agad itong napansin ng fans, kaya't ilang minuto lamang matapos i-upload ang clip ay agad itong nagtrending sa social media. Ang mga fans ay hindi napigilang mag-comment ng mga pahayag tulad ng "Grabe, kahit simpleng paghihintay lang, may kilig agad. Belle is so soft when it comes to Donny T. And Felipe, salamat sa pa-actual video." Muli na namang pinatunayan ng DonBelle ang kanilang natural chemistry at connection na kahit wala sa eksena, ramdam na ramdam ng mga manonood. Ang ganitong klase ng raw moments ay bihira, kaya naman walang duda kung bakit ito sumabog sa trend list. Kung gusto nyo pa ng ganitong mga nakakakilig at eksklusibong DonBelle content, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Hugot T V. I like ang video, mag-comment ng inyong reaksyon, at i-share ito sa kapwa DonBelle fans. Hanggang sa susunod na kilig update.